Kailan dapat mangutang kung isa kang negosyante? Ang kwentong ito ay kwento ng buhay ko. Pero sa usapang utang at kailan ka dapat mangutang, siguradong makaka-relate ka dito. Kaya tara, let's go! Yo, what's up? Ako nga pala, si Jeff Cinco, isang entrepreneur dito sa Davao del Sur at meron akong mahigit 7 taong kapalpakan sa pagpapatakbo ng isang maliit na negosyo. Pero bago natin umpisan yung usapang utang at kung kailan ka dapat mangutang na yan, gusto ko lang ikwento sa iyo ang aking karanasan. Taong 2017 ay hindi na ako nagtatrabaho. Nag-start na ako ng negosyo at ilang negosyo na ang pinasukan ko. Marami na rin akong luging napagdaanan at maraming negosyong hindi gumana. At sa katunayan na yan, noong 2018 din ay muli akong sumubok na magnegosyo. Muli kong binuksan ang isang negosyong aking naumpisan na kahit kailan ay hindi ko makakalimutan. Ito yung negosyo kong Beef Pares. Taong 2017 ay nag-start ako ng Beef Pares dito sa Digos City. Pero nalugi, hindi gumana dahil hindi pa hinog ang market noong panahong yon. Pero sa kadahilan ng gusto ko ang ganitong negosyo, ay nagpatuloy ako. Binuksan ko ito doon naman sa lugar namin sa Davao de Oro. At yun na nga rin naman ay sumablay rin ito dahil ganun din naman. Ang problema dito ay hindi ito kilala ng mga tao. Kaya napagpasyahan kong tumigil muna sa ganong negosyo. Pero pagkatapos lang ng pandemic noong 2019 ay muli ko na namang subukan at tirahin ulit ang negosyong aking naumpisahan. Nagbukas na naman ako ulit ng negosyo at pangatlong attempt ko na dito sa Beef Pares business ko. Marami na akong lugi dito pero hindi pa rin ako sumusuko. Kaya noong taong 2020 ay nagbukas ang aking Beef Pares business. Ang pangalan pala dito, sa mga nakakaalala nito, ito yung Hangover Mami House dito sa Digos City. Sa gigil ko talaga sa negosyong ito, ay kahit na pangatlong lugi ko na, ay hindi ko pa rin ito kinakalimutan at gusto kong tirahin ko pa. Kasi naniniwala ako sa produkto ko na masarap talaga. Oo, masarap talaga. Sinasabi ko sa iyo yun, masarap talaga yung produkto kong yun. At kung hindi mo pa natikman, tandaan mo, baka sa susunod na buwan ay ay muli ko na namang bubuksan. Balik tayo sa istorya kung sa aking Beef Pares business. Ang pangatlong attempt ko talaga dito ay talagang tinodo ko. Binuhos ko na lahat at sa palagay ko'y gagana na ito. At sa unang taon nga niyan ay binuksan ko ang aking unang pwesto dyan sa Roxas Extension. Maliit lang yon na pwesto dahil yun lang naman talaga ang trip ko. At sa lakas ng loob ko noon, sa loob ng isang taon ay nagbukas ako ng tatlong pwesto. Sa panahong ito ay ginalingan ko na talaga ng todo. Hindi na ako nagdadalawang isip sa mga diskarteng ginawa ko. Talagang bigay todo. Alam kong hindi ito kilala dito sa lugar ko. Pero ang ginawa ko dito ay nag-branding agad ako ng tatlo para naman malaman ng mga tao na masarap yung negosyo ko. Pero maling diskarte pala yon dahil maling diskarte ang tinira ko. Hindi dapat ako nagbukas ng tatlong pwesto sa loob ng isang taon dahil hindi naman kilala ang aking negosyo. At ang masaklap pa dito, yung unang pwesto na pinuhunan ko ay galing ito sa utang. At isa sa mga pagkakamali ko na diskarte sa aking negosyo dahil sa una pa lang na aking binuksang pwesto ay umutang agad ako. Bakit ko nga ba naisipang umutang noon? Umutang ako noon kasi akala ko talaga gagana na siya. Umutang ako noon dahil pakiramdam ko sa pangatlong attempt ko na ay eto na siya. Nagbukas agad ako ng tatlong pwesto at yung mga puhunan dyan, bawat pwesto na yan ay puro utang. Kaya yan yung isang pagkakamali ko sa usapang utang dyan sa negosyo. So ang kinahinatnan ng ginawa kong negosyo noon ay hindi pa rin siya gumana. Yan yung pangatlong attempt ko at wala pa rin akong kita. Sa madaling salita, yung negosyong aking naumpisahan ay nalugi rin naman dahil sa mga maling diskarte at yung puhunan ko pa ay galing din sa utang. Kaya balikan natin ang usapang utang. Kung kailan ka dapat mangutang. Mangutang ka ba sa iyong pag-umpisa? Mangutang ka ba para pagpapalaki ng iyong negosyo? At yan ang pag-usapan natin ngayon dito sa video na to. Ang utang kasi ay maganda yan. Maganda pakinggan. At parang ang saya mo pag nakuha mo yung pera na iyong kailangan. Pero sa likod ng mga salitang utang na yan, kalakip niyan ang masakit sa ulo at minsan ay hindi ka na makatulog sa daming utang na iyong babayaran. Noong 2021 ay nabuksan itong salon business namin. Ito yung Cell Salon na meron dito sa Digos at merong bagong bukas dyan sa Kidapawan. Sa negosyong ito ay hindi naman kami nangutang sapagkat meron naman kaming konting puhunan para ang negosyong salon ay aming maumpisahan.
At bonus pa dyan, yung asawa ko talaga ay kilala dito sa amin dahil sa malupit, mabangis at siya ay magaling pagdating sa usapang buhok na yan. Sa unang taon ng aming negosyo ay ayos naman sapagkat alam ko na kung paano ang ikot ng salon business dahil matagal na rin kami sa larangan na yan. Kaya sa unang 2 buwan namin ay nakuha na agad namin ang aming unang pinusta na puhunan. Ganyan kabangis pag alam mo na ang business cycle ng iyong negosyong naumpisahan. Yan yung isa sa advantage namin noon. At marami pa kaming diskarte na siguradong inyong kapupulutan ng magandang aral. Pero sa negosyo talaga ay hindi ka lalaki kung hindi ka mangutang. At sa usapang utang, kailangan mo talagang makatawid sa tao. Huwag kang umutang sa tao. Huwag kang umutang sa kakilala mo o huwag kang umutang lalo na sa kapamilya mo. Maghanap ka ng tamang uutangan at kung kailan ka dapat uutang. At sa usapang utang, uutang ka lang kung may nag-offer sa'yo na magpautang. Hindi yung tao, hindi yung kakilala mo, kundi yung bangko. Umutang ka lang kung o-offeran ka ng bangko na pwede ka nang umutang dito. At na-experience namin yan dito sa aming negosyo. Nung nakaraang taon lang ay nag-offer sa amin ang bangko na kung gusto ba daw namin kumuha sa kanila ng ekstrang pera, na ekstrang capital para sa aming negosyo. Pag kasi nag-offer sa iyo ang bangko na umutang ka sa kanila na gusto mo ba ng pera, gusto mo ba ng ganitong halaga, alam na ng bangko yan na marunong ka na magpaikot ng pera. Dahil nakikita nila ang transaksyon mo kung meron kang bangko. Kaya mahalaga talaga na kung isa kang negosyante o meron kang negosyo, ay mahalaga na kumuha ka ng iyong bangko. Dahil dyan makikita yung transaksyon ng labas-pasok ng pera mo. Diyan nila nakikita kung paano at kung alam mo kung paano paikutin ang pera ng negosyo mo. At yun na nga ay nakautang kami sa bangko. Ngayong taon pala na to. At ginamit rin namin to sa renovation ng aming salon para naman mapaganda pa namin ang aming serbisyo. Kaya ang tanong dyan, kailan ka dapat mangutang? Hindi ka mangutang pag ikaw ay nag-umpisa ng negosyo. Bakit naman? Hindi mo alam ang takbo ng negosyo, lalo na kung baguhan ka pa dito at lalo na kung bago ka pa lang sa negosyong binuo mo, hindi mo alam ang takbo niyan buwan-buwan, araw-araw o isang taon ba yan. Dahil hindi mo pagamay kung ano ang business cycle ng isang negosyo, lalo na kung baguhan ka dito. Kaya kung mangutang ka man, sisiguraduhin mong kaya mo itong panindigan dahil Mahirap pag umutang ka at hindi mo ito nababayaran. Doble ang sakit ng ulo niyan. Kaya kung gusto mong magnegosyo, pilitin mo at subukan mong magnegosyo na hindi umutang sa ibang tao, lalong-lalo na sa bangko. Dahil mahalaga ang kredibilidad nating mga negosyante, dito nakasalalay ang ating mga negosyo. Kaya kung isa kang negosyante ngayon o nag-uumpisa ka pa lang na magnegosyo, unawain mo ang sinasabi ko na huwag ka munang mangutang para sa iyong naumpisahang negosyo. Mangutang ka lang kung gagamitin mo to pagpapalaki ng iyong negosyo, para malinaw tayo. Bakit ko nga ba ito sinasabi sa inyo? Kasi naniniwala ako na kung wala pang isang negosyante dyan sa pamilya mo, wala pang utak negosyante dyan sa buong henerasyon mo, sa buong angkan mo, ikaw na mismo, ikaw na mag-umpisa ng negosyo para ikaw na ang magbago sa buong henerasyon mo. Dahil naniniwala ako na kung wala pang negosyante dyan sa inyo, eh kailangan meron talaga, meron talaga, meron talaga. Dahil alam ko, ako mismo, galing ako sa mahirap na pamilya, utak kami mga empleyado at yung tatay ko ay magsasaka. Yes, tama po. Magsasaka po kami at sa henerasyon namin ay walang ni sino mang utak negosyante. Kaya nung nalaman ko na napakahalaga na maumpisahan mo yung negosyo, ay gusto ko rin itong i-share sa inyo. Ang kalaban kasi natin dito, yung maling pag-uutak natin na porket mahirap lang tayo, hindi na tayo asenso. Mali yung diskarte mo. Kailangan nating umasenso. Hindi para sa ating sarili, kundi para sa susunod na henerasyon o sa apo, apo ng mga apo mo, ay mabago natin ang takbo ng kanilang mundo. At kung ang video na ito ay nagustuhan, mag-heart ka naman at i-share mo to sa iyong mga kakilala at kaibigan para meron din silang bagong natutunan. At huwag mong kalilimutan, ako si Jeff Cinco ang nagsasabing, kumbate, pirmi, laban lang sa buhay, laban lang sa pagnenegosyo, tuloy-tuloy lang tayo. Let's go!